Mo na, go!
Binabati ko po yung mga kamag-anak ko sa Bicol, sa Mindoro, lalong-lalo na po yung mama ko na nagpapahinga kasi po may sakit at yung kapatid ko, ang dalawa kong kapatid na nag-aral po.
Oh, tis, ikaw ba eh, dalaga pa, iha?
Magandang hapon! Apo, dalaga po.
Okay, nag-aaral, nagtatrabaho?
Totoo po niyan, kakatapos ko lang po ng kursong Business Administration sa La Consolacion College.
Wow. Sa La Consolacion, sa Mendiola?
Apo, sa may Caloocan po, ako po ay isang working student.
Ah. Anong trabaho mo?
Ako po ay nagtatrabaho sa kantin, lahat po all around, cook, server, lahat po at least.
Galing, ha?
Lahat, as in lahat.
Lahat.
<laughs> Opo.
So, all around ka.
Opo.
Kumbaga, nagservidora ka, nagdi-dishwashing ka rin, gano'n.
Yes po.
Sipag mo naman.
Bilib ako sa ganyan, yung napagsasabay yung trabaho tsaka aral, mahirap yan.
Opo.
Ginawa ko yan eh, tinigil ko.
Bakit?
Mahirap, hindi, totoo mahirap. Nagloko eh, pero katitigil ko lang. Wala lang. <laughs> Sinabi ko lang, bakit?
Maganda. At maganda, maganda. Ba't ka sumali rito?
Sa totoo po niyan, gusto ko pa talagang ipakita sa mundo yung talent ko. Kasi po, simula, simula, sa totoo po niyan, kumakanta po, sumasayaw.
Ano bang talent mo talaga? Singing talaga. Eh, yung sa hindi totoo. Eh, puro sa totoo lang. Kaya sabi mo naman hindi totoo, sinasabi mo, o sa totoo, ano ba?
<laughs> Kumakanta po, sumasayaw, tsaka nag-racket-racket po.
Ba? All around talaga.
Talaga, Will, kasi gusto ko po talagang tulungan yung pamilya ko.
Ano ba trabaho ng papa mo?
Yung papa ko po, ano po, minsan lang po may pag may tawag construction. Tas yung mama ko po, manicurista.
Ah?
Kaso ngayon po ano eh, parang,
Nakapatay ng koko. Ano, ano, ano?
hindi po.
Ah, hindi, hindi. Tinatanong ko lang. Naka ano? <laughs>
Sa totoo po niyan kasi Will, ano, um, sa, ngayong araw po sana pupunta po sila papa tsaka si mama sa P G H.
P G H, bakit?
Kasi po kahapon na-diagnose po, ay hindi pa naman po na-diagnose, parang first opinion lang na, ano po, may cervix cancer.
Ah, asan ang mama mo?
Nasa bahay po siya ngayon. Hi ma, hello.
Pati mo. Ayun.
Hi ma, pagaling ka. Love you.
Hmm. Mabait to si Berna, no? Berna, sino kasama mo? Pakilala mo na.
Pinapakilala ko po pala ang pogi-pogi kong tatay. Sa kanya daw ako nagmana ng boses, si Tatay Bernie!
Hello, Pare Will!
Ano gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Ah, Badet, ah, mahal na mahal kita. Ah, pagpasensya mo na kasi minsan wala tayo. Kita mo naman, yung mama mo dapat sa hospital ngayon. Kaya lang, <laughs> gusto ng nanay mo na dito ka para mapanood ka sa buong mundo. Mga kamag-anak natin kung saan man. Ah, anak, pasensya na kung minsan napapagalitan kita. Kasi wala talaga eh.
Pero pagsisikapan natin yan, ah, makapagtapos yung kapatid mo. Kasi ako, minsan wala akong trabaho, minsan meron. Hindi araw-araw. Eh, mama mo, sa ngayon may sakit. Hindi makapag-service. Ayun lang, Parwil.
Salamat to, Tatay Bernie, ha?
Ah, mahal na mahal kita, Kadet.
Bigyan mo nga ang jacket. Mamaya, mamaya, mamaya. Regalo ko si Tatay Bernie. Bernie, ano gusto mo sabihin sa tatay mo?
Ah, pa, una-una sa lahat, ah, salamat kasi pinagtapos niyo ako ng pag-aaral kasi al- alam ko yun talaga yung pangarap niyo sa akin. Huwag kayong mag-alala, ah, ginagawa ko lahat. Lahat ng racket papasukin ko para lang makapag, makapagtapos din yung mga kapatid ko. Para naman sa susunod, kayo naman. Para kayo naman yung magkaroon ng magandang bahay at magandang buhay. Yan lang po. I love you, pa.
Especially yung nanay mo. Importante yung nanay mo ngayon.
Ay, ma, um, huwag mo masyadong istressan yung sarili mo, please. Um, pahinga ka lang dyan. Kakayanin natin to. Love you.
Yan, dapat strong ka. Pakita mo sa kanila.
Thank you, Will.
Berna,